Anong ganap sa mundo ng showbiz? Noong July 8, 2021, nag-upload si Ynez Veneracion ng maternity pictorial niya. Ibinida niyang 4 na linggo na lang ay isisilang na niya ang kanyang pangalawang anak. Pandemic baby daw itong maituturing at nalaman niyang buntis siya noong December 2020. First baby niya ito with her non-showbiz boyfriend Bryan Julius Recto, 27 years old. 13 taon ang agwat ng kanilang edad ni Bryan, na 2 taon na niyang karelasyon. Natuwa naman ang panganay niyang anak na si Princess Keilah Del Rosario na magkakaroon na siya ng kapatid. Si Keilah ay anak ni Ynez sa dating karelasyong politiko. Lahad ni Ynez, natuwa siya. Noon pa kasi talaga siya nanghihingi. Baby brother daw. Sabi ko, hala, saan naman ako kukuha? Hahaha. Kaya nung nalaman niya, ayun tuwang-tuwa siya. Tapos nung 7 months preggy ako, sabi niya ilabas na daw. Sabi ko, teka naman anak, hindi pa pwede. In-explain ko din kung bakit hindi pa pwede. Ano ito? Ginawang laruan. Hahaha. Super excited si Ynez na magiging bagong nanay na naman siya. Halos araw-araw umano niyang inaayos ang mga gamit ng isisilang na sanggol. Pumupunta ako palagi sa mall para bumili ng mga damit niya. Tapos kung ano-ano ang ginagawa kong paglilibang para lang di ko na mapansin kung ilang months or days na lang bago ko siya ilabas. Nakatakdang magsilang si Ynez sa unang linggo ng Agosto via cesarean section. Samantala, wala pang plano sina Ynez at Bryan na magpakasal. Mas pinag-iisipan at pinag-uusapan na namin ang mga negosyo na pwede namin gawin. Pagtatapat ng inactive sexy star. Anong masasabi mo sa balitang ito?